Nakig-alayon na ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa nagkadaiyang ahensya sa kagamhanan aron masolusyonan ang problema sa mga disgrasya sa daan. Ilabi na diha sa Cebu South Coastal Road, human sud sa duha ka buwan lang, upat na ang natalang namatay. Si Femary Dumabok sa R T V Presents.
Alarma nami tungod kay uh, karong tuiga sud sa duha ka buwan ni tala nami og upat ka mga patay. Unya kining upat ka mga patay naa gyud ni mahitabo sa Cebu South Coastal Road.
Kini ang pamahayag sa Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, human duha pa lang ka buwan ning tuiga, upat na ang natalang nakala sa aksidente sa Cebu South Coastal Road. Niadtong Enero katorse, nakalas ang nga bisikleta nga nadasmagan sa auto, human ang driver gingong nakatagpilaw. Sa pagka Enero treinta, laing motorista nakalas human siya matumba og naligsan sa katapa dining wing van. Sa pagka Pebrero otso, ikatulong nakalas ang nagmotorsiklo human mibangga sa naghunong nga truck. Sa miaging Pebrero beinte dos, laing motorista ang nakalas human maligsi sa trailer truck. Human matud pa, madakin-a sa motor nga gadagan tapad niini. Usa sa gitumbok nga hinungdan sa Department of Public Works and Highways mao ang uneven surface o ang managlahing level sa daan sa Cebu South Coastal Road habig sa Dakbayan sa Talisay tungod sa mga dagkong mga truck nga mogamit niini.
Tungod sa uneven na siya kay ang ang kuan gud nato ana base is ni settle. Magnay failure sa atong base sa kuan sa sa road na to sa pavement. So amo nang bakbakon, then i-repair na mo ang base up to uh, one hundred percent compaction para mabalik na siya. So at least wala na, smooth na. Labi na mga motor kasagaran madisgrasya kay mo pahinay man din wata kay buang dakong truck kusog sa padagan nga masuyop siya nga di bi na kadalig brake ang dagkong truck, ilabi na nga kargado siya.
Sa talaan sa City Toda, moabot sa one hundred forty-six ka mga disgrasya sa Cebu South Coastal Road ang ilang natala nitong Enero lang ning tuiga. singkwenta y siyete niini mga motorsiklo. Ganihang buntag nagtagbo ang mga sakop sa D P W H Second Engineering District og si Tumulak aron tikion ang pagpaayo sa daan sa C S C R. Nasabutan nga ipatuman kini sa sugod Semana Santa, Marso twenty-six, nga gigahinan na og nuwebe milyones pesos.
Amo nang trabahoon, then mo kuan mi assistant ni Sir Joy nga naam sa diri ang contractor. So matrabaho na namo within Holy Week, gamitan na mo three days concrete nga after three days maagian na siya dayon. So among gipaninguha bisag fifty-eight days calendar days ang duration ani, mahuman lang dali tungod sa traffic ba.
Hinuon kining sa mga uneven na to, uh, wala gyud fatalities, why why dagko nga insidente tungod kay muhinay magud ang mga sakyanan. Nang gitawag og uh, human error, no? Uh, human error, uh, sayop ang ilahang desisyon sa ilahang pagmaneuver og asa sila paingon. Plus ang ikaduha sad sa atong nakita is kini yung magdali, no? Kini yung magdali nga mga driver nga gustong magdali paingon sa ilang destination. So mao na nga tungod sa ilang pagdali-dali,
Apan gitataw ni Tumulak nga sagad sa hinungdan sa mga disgrasya nga adunay nakalas tungod sa human error. Hinungdan nga makigtagbo siya sa kadagkuan sa Land Transportation Office.
nagkinahanglan mi og uh, support from L T O pinaagi na sa pag-deploy uh, sa ilang mga personnel uh, diha sa atong mga national highways, labi na gyud diri sa may S R P, uh, pagpanakop niya ng maong nga mga traffic violator using na sa ilang temporary operators permit. Kay once nga mogamit sila sa ilang temporary operators permit, uh, medyo bugat-bugat ang penalty, plus duna pa gyud sila mga silot sa mga driver nga suspension, unya human uh, madisiplina pinaagi na sa ilang mga dagko nga penalty.
Naglaom si Tumulak nga pinaagi sa pagtinabangay sa nagkalainlaing pundok ug ang pagmatngon sa mga motorista, mahunong na ang mga aksidente nga mahitabo sa Cebu South Coastal Road. Subling panawagan ni Tumulak sa mga motorista nga moagi sa C S C R nga siguroon nga naa sa maayong kondisyon ang mga sakyanan o mga motor aron malikayan ang mga aksidente. Uban ni Cleofer Lumaya ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Ug kini ang akong short dokyo.